Mga ka-sports, oras na. Mamaya na po ang laban ng Gilas Pilipinas kontra Guam. At dito natin pag-uusapan ng apat na pinakamalaking bintahe ng Gilas kung bakit malaki ang chance natin na manalo. At siyempre, mas malaking balita rin tungkol kay Kai Sotto. Maganda daw sana ang kanyang plano this year. Kaso lang nasira dahil sa kanyang ACL injury. Plus, pag-uusapan natin ngayon kung paano nagpakitang Gilas si Rhenz Abando at bakit siya tinawag na X-Factor sa kanilang laro. Kung trip mo po ang ganitong content, pa follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, may apat na bintahe kung bakit lamang ang Gilas versus Guam. Una, ang kanilang size advantage. Ang average height ng Gilas ay nasa 6'6" habang ang Guam ay undersized lalo na sa front court. Sa international basketball, height is power. Mas malaki ang Gilas, mas mahabang depensa at mas malakas sa rebounding. Pangalawa, ang kanilang depth at star power. Ang Guam relies on 2 to 3 key players. Pero ang Gilas may Brownlee, Perez, QMB, Newsome at Ramos. Kung cleared si Kai Sotto, mas maganda sana. Pero in short po mga ka-sports, kapag may nalamig, may papalit na.